Po. Ayan. Ulitin ko tanong. Ma'am, ilang taon ka na ulit, ma'am?
28.
Oh, 28. Ikaw, sir, 28 ka rin, di ba?
26.
26. Oh. Ikaw, 26 years old. Okay lang ba sa'yo si ma'am? 28.
Yeah, age doesn't matter.
Age doesn't matter. Pero isang pagkakamali mo lang dito, tulog ka to. Huwag ka tumingin sa baba. Dito ka tumingin kay ma'am. Parang may binabantayan ka dyan sa baba, ah.
Ha?
Dito ka tumingin sa baba eh. Hindi dyan sa baba. Ano binabantayan mo dyan sa baba? <clears throat> Okay lang ba sa'yo, single mom, idol?
No problem.
No problem. Uy, ang galing sagot ah. Ay, parang biyasa ah. Biyasang biyasa ah.
<laughs>
Ngayon ka lang makakasagupa ng malaki, malaman, at mataba.
Yung kanina, di ba?
Oo.
Okay lang.
Ah, sige. Sige, sir, kausapin mo.
Taga saan po kayo?
Taga Batangas talaga ako pero nagtatrabaho ako sa Tondo.
Saan po?
Sa Tondo.
Ah, taga Tondo. Okay. Ako naman sa ano, sa Trinoma lang ako. Hairstylist po ako.
Mm.
Ha?
May barbershop ka.
Baka may pagkakabalahan yung buhay.
May barbershop ka ba, idol?
Wala po. Pero stylist po. Ah, trabaho ko po yun.
Mm. Hairstylist. Mm. So, expert ka pagdating sa mga buhok-buhok.
Sakto lang.
Sakto lang. Tanong mo si ma'am kung mabuhok. Sakto.
<laughs>
<laughs>
Bakit? Para hindi na siya maghirap, ikaw na lang maglinis, di ba?
Hindi. Pero sa akin lang naman, pag may partner ako or something else sa akin, para hindi na siya mahirapan pumunta sa salon, di ba?
Mm.
It's fit me.
Ikaw na lang. Mm. Tama. Ano ba yung pinakamatalim na ano, gamit mo? Maliban sa labaha?
Ay, hindi po kami gumagamit ng labaha.
Ah, oo. Sige. Kayo na lang mag-usap. Huwag ka malikot, sir.
Oo.
Nahihilo ako sa'yo eh. Kanina ka pa ikot ng ikot ba?
<laughs> Wait lang. Pinatay ko na electric fan ko. Galit yung mother ko.
Oh, ayan na. Ma'am, kausapin mo, ma'am.
Sige, okay lang.
Kausapin mo.
Likot kasi.
Malikot.
So,
Masarap yung malikot, ma'am. Mm. Lalo pag nakabaon tapos gumagalaw.
Hindi sa likod pagkakamera.
Oo, kapag nakabaon tapos gumagalaw, yung pinakagusto nyo, di ba?
ano pong gusto niya sa lalaki?
Yung loyal. Tsaka yung siguradong walang ano, walang asawa o kaya walang girlfriend.
Walang sakit kasi.
Sir.
Yan.
Sir.
Ay, may konting ubo.
Oh, ano yun?
Naranasan mo na bang malunod ng walang tubig?
Hindi pa. Ngayon pa lang siguro, sir.
Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Maniwala ka sa akin.
Oo. Wala tayo naman, sir eh.
Mm.
Kalala.
Kapag ikaw tinambangan ng dalawang yan, sigurado wala ka ng hangin malalanghap.
Hindi na naman, sir. Siyempre. Kaya natin yan, boy.
Hmm. Yan sabi ko sa inyo, wag niyo ko isali.
Handa.
Kasi pag sinali niyo ako, makikisali talaga ako. Wag natin, ikaw lang.
Ako lang ba?
Hmm. Wag mong sabihin magaling ka, mas matanda ako sa'yo, mas Maria. Mm-hmm.
Hindi bata pa ako. Ano lang, parang medium lang ako, te. Kaya, yung mga experience ng 26 is, ano, medium lang din.
Mm-hmm.
Medium lang din ako.
Wala naman problema yun. Andiyan naman siya eh. Tuturuan ka naman niya. Hmm.
Ay, hindi na, hindi na.
Ay, hindi na ba?
<laughs> Ang pangit naman pagkakanta.
Parang sinabi mo pag single mom, expert ah.
Ay, hindi naman lahat.
O hindi, gano'n.
Oo. Hindi naman porket single mom kayo is experts na kayo sa lahat. Meron naman na ano lang, na mali lang ng taong minahal.
Hmm. Expert yan. Alam mo kung ano, kung saan sila expert?
Saan?
Expert sila magduda.
<laughs>
Hmm.
Tama. Natural lang naman sa babae.
Pero sir, okay sa'yo, sir. Okay sa'yo si Ma'am Pimari.
Yes. Okay lang.
Ma'am, okay sa'yo si Sir Ryan, ma'am.
Na ako.
Ha?
Gusto ka nga niya.
May anak na ako, malakas ako.
Walang problema.
<laughs>
Dati, I have one girlfriend na single mom. Dalawang anak niya. Pero nangyari sa amin is she leave me alone. May ibang kinakasama. So, okay lang na iwan niya ako. Kasi late ko na nalaman na hindi lang pala ako. Meron pang another. So, okay lang. Importante lang sa akin is good siya.
Hmm.
Wala siyang anything na else na third party, ganun. Okay lang naman. No problem.
Hmm.
Yun.
Dito pa lang, seryosong seryoso.
Oo, I think, ma'am, hindi siya magloloko, ma'am, kasi sa'yo palang solve na siya. Oo. Sure ka, sir? Kaya mo to, sir? Medyo malaki-laki to, baka hindi mo maubos to.
Anong height mo? Anong height mo?
Nag-aalag.
5'2".
5'6" po ako.
Uy. Pwede. So, kapag nagsama kayong dalawa, ang tawag mo sa kanya? Baby. Baby P. Baby P.
<laughs> Naunahan ka agad, oh.
P P. Baby P. Mhm.
Baby.
<clears throat> Oh.
Pakasal na daw. Ikaw dito.
Sige, i-follow nyo na isa't isa. Mag-usap na lang kayo sa inbox. Sir.
Sige po.
Ma'am. Uy, swerte oh, paldo. Yeah, yeah, yeah. Sige.
Sige po. Thank you, sir.
Kailangan mo ng ano din, sir. Matinding load dyan, sir. Baka di kayanin ng messenger. Mm. Medyo malaki-laki. Mm. Sige. Salamat. Thank you so much sa inyong dalawa.
Sige.
Up, moderator.